Muntik na.
Bilis, bilis, bilis! Bilis!
No, no masunog man yan.
Ah!
May apoy eh. Layo mo muna sa apoy.
Ilipat ko muna.
Ilipat mo yung pakol. Lakas ng baga.
Hi guys! Isang maulang umaga! <laughs> Wow! Sobrang happy kami ngayon kasi syempre, hindi natuloy ang brown out na sampung oras <laughs> kasi umulan. Saka hindi mainit ang panahon ngayon, o diba? Buti na lang naubos na yung ice candy ko. Wala na kang <laughs> kakain dahil malamig. O ngayon, meron po tayong gagawin. Tingnan nyo naman po. Nakapagpabaga na si Daddy D. Dahil meron tayong espesyal na lulutuin. Tada! May iihawin tayo. Ang specialty na palaging hinuhuli ni Mister Bugs. Pakol. Meron pa tayong pakol galing sa Team Dagat. Siyempre, saan pa ba manggagaling yan kundi sa Team Dagat? Meron pa tayong pakol. At meron pa tayong additional na. Wait lang po ha. Papakita ko sa inyo. Tada! <laughs> Dahil malamig ang panahon nga ngayon, napakasarap kumain ng kung ano-anong bagay. Masarap kumain ng mga ihaw-ihaw at kung ano-ano pa. Masarap kumain ng maraming kanin. Eh, syempre, ang pakol natin, hindi naman natin sure kung maluluto namin ng maayos si Daddy D. <laughs> Syempre si Daddy D, sana yan ay ako. O, di ba? O, meron tayong pang-extra dyan. O, pasintabi po sa mga hindi po kumakain ng pork. Yan po ang aming lulutuin ngayon. Barbecue po na liempo ang idadagdag po namin sa pakol. Ayan, magsimula na po tayo. Asan ang aming ihawan? Oo na, Tipi. <laughs> Nakiki-intro din po ang aking muning. Yes, Tipi. Yan, inayos na po muna ni Daddy D ang baga kasi mataas po. Tinatamaan ako ng alipato, Dad.
Okay.
Ayan, go tayo. Yan, unahin po natin ang pakol kasi, pero pwede naman natin ilagay na sa gilid-gilid yung karne, Dad, no?
Hmm.
Kasi mala- makonti lang naman tong ating pakol. Actually po, <laughs> tinatanong ko si Daddy D kung anong kailangan kong gawin dito. Eh, hindi siya tinatablan ng aking kutsilyo kahit na yung bago. Bahala na siya dyan. Hindi ko na siya tinanggalan ng kahit na ano paman. Nilinis ko lang at kinaskas ko ng asin ang kanyang madulas na balat. Ayan. Kasi nga mahirap siyang tanggalin at napakatigas po.
Dapat tinanggal ni Hasang.
Wala nga butas yung hasang niya eh. <laughs> Wala pong butas yung hasang.
Wala siya, hindi mo makukuha yan.
Siguro pagluto na at saka natin ito makukuha. Tama bang ganyan? Oh.
Yan.
Yan mo siya. Dito isa sa taas. Para, para ma, ano yung iba.
Dito na lang sa, ang isa kasi medyo ano. Yan, sakto na yan, oh.
Hmm, pwede ka magsingit-singit ng karne, no?
Kasi yung mga meat pwede naman nating isingit-singit po dahil yan naman ay madaling maluto. Madaling maluto ang ating mga liempo. Walang problema. Nakababad na po ito sa ready-made po na barbecue flavor na sauce. Barbecue sauce pala. <laughs> Barbecue flavor na sauce. Pwede na po natin.
Pinutol-putol mo sana para hindi ka mahirapan mag-ihaw.
Hindi, maganda nga yan. Gusto ko nga yan mahaba. Oh, pinahaba. Eh, mahaba lang po talaga yan para madali.
Ay, kung pinutol mo yan, oh, pwede ka dito magsingit, oh.
Ay, oo nga no. Sige, putulin ko muna.
Hmm. Para maisingit-singit mo, eh.
Sabay bawi. <laughs> Sabay bawi. Putol-putulin ko po muna ng dalawa siguro dad, ano?
Oh, para maisingit mo rito.
Para dito kasi saka dito. O, kasi marami naman pong baga. Dito, ganunan lang namin ng konti na baga. Para at least mabilis-bilis at medyo tanghali na nga po. Alam niyo po ba na inabutan kaming mag-anak ngayon ng ulan? Ayan, tawang-tawa po si Otep kasi halos naligo kaming tatlong mag-anak. Kasi bigla po talaga yung buhos ng ulan. Galing po kasi kami ng, ng bayan. Galing po kami ng simbahan. Ayan, grabe po. Pero ngayon, ayan, madilim pero wala na masyadong ulan. Ba't parang nangangamoy agad? <laughs>
Ganun talaga yan, eh.
Yung ano niya, no?
Matagal pa yan.
Ay, sabagay matigas to.
Pag hiniwalay na yung ano niya, yung kaliskis na sa laman.
Parang pumuputok siya, no? Okay, hintayin natin.
Hmm, puputok talaga yan.
Ay, yung ano yon, yung kaliskis yung nasusunog. Okay? Hiwain ko lang po muna to para mailagay ko po dito yung iba. Kasi sobrang ano pa po, oh. Saktong-sakto pa po yan sa barbecue. Mainit pa. Ilagay na po natin itong ating mga karne. Mga barbecue. Mahaba lang po. Yan. Para hindi <laughs> naman mahulog. Gawin nating pahalang. Mainit pa po kasi yung ibang part kahit hindi masyadong mabaga. Sayang naman yung space natin.
So, ulo.
Ayan. Kasya ba to?
Oo, kasi yan. Ayan. Init yan.
Mainit naman po kasi yan.
Hmm, okay na siguro yan. Kasi, ito.
Ito pa sa kabila, yan o, yan.
Sige. Yan.
Yun! Ah.
Muntik na.
Bilis, bilis, bilis! Bilis!
No, no masunog man yan.
Ah!
May apoy eh. Layo mo muna sa apoy.
Ilipat ko muna.
Ilipat mo yung pakol. Lakas ng baga mo eh.
<laughs>
Ilipat mo yung pakol sa ano.
Ay, nako po.
<laughs>
Eh, bilingin mo na kay Pakol. Parang pwede na.
Pangpakol talaga tong apoy natin. Kalakas!
Bilingin mo. Wala pa? Eh, pwede na. Nagpuputok-putok na.
Puputok pa rin yan, kulang pa yan. Pero ibiling na natin hanggat malakas para at least yung kabilang side, maanuhan din ng malakas.
Hmm. Hmm. Ayun, na lang.
Pero grabe yung barbecue natin.
Ah. Ah, pwede na ilalagay dito.
Ha?
Pwede na itong barbecue.
Teka, hindi. Kukunin ko pa yung isang maliit na screen na ganun. Kasi mahuhulog talaga siya.
Eh, ilagay mo muna sa gitna yung mga pakol mo. Para ma-full blast ang init.
Sige. Kunin ko lang po muna yung aking screen para sa ano. Ihuli na lang siguro natin yan.
Hmm.
Huwag na natin isabay dito kasi malakas yung apoy eh.
Hmm. Muntik na nasunog ay.
<laughs> Nakakagulat po yung bilis ng mga pangyayari. I-ano ko muna. Ihisalin ko po muna dito. Ito naman pong ating ihawan ay talagang napakalinis at kinaskas po yan ni Daddy D. Dito ka muna. Bawi muna tayo kasi pangpako lang apoy natin.
Ayun oh, nagputok na siya oh.
Ayan, pumuputok-putok na po.
Yun talaga yung luto niyan.
Yan yata yung ano niyan.
Sinyalis na luto yan.
Sinyales na maluluto na siya na.
Hmm. Putok na yan mula.
Kailangan niya talaga gantong baga. Kunin ko pa yung mas maliit na screen para sa ano, yung sa loob ng bahay.
Sige.
Meron po kasi kaming screen pa na ihawan doon para sa mga meat talaga, para sa barbecue. At least, maano siya, mabilis siyang ma- <laughs> maibibiling doon na hindi mahuhulog.
Tosino, sa mga tosino. Hmm.
Ayan, kung makikita po natin, tingnan nyo po, pumutok na yung laman ng ating pakol. O, ayan na daw po yung indicator na yan ay luto na. Tingnan natin yung isa. Sunog naman na po yung kabilang balat niya. Actually, balat lang po yan, kaliskis. Napakatigas po kasi ng kaliskis niyan. Hanguin na po natin kasi sariwa naman po ito. Hanguin na po natin. Baka po kasi masunog pa. Na sobrang sunog na sunog. Mukha naman po talagang okay na. Baka masunog kaya. Hindi kaya masunog to. Hmm, sige.
Ano ba yan?
Kahoy.
Ah, hindi sa sunog. Kung plastic yan, sunog yan.
Ha?
Kahoy pala eh.
Kahoy siya. Kawayan. Na may ano. Ay, hindi naman siya ano. Hindi man nagbabaga yan. Wow! Pwede na! Oh.
Next.
Init. Ilagay na po natin yung maliit nating <laughs> ano, ah, ihawan. Unahin na po natin itong hindi pa nailuluto. Hindi pa naumpisahan to. Ilan ang ilagay natin sa gitna. Tipi! No, no! <laughs> Tipi! Naaamoy niya yung aking <laughs> sampay na.
Isda ka mo.
Hindi naaamoy niya. No, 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 no. Ikaw talaga.
Kami niya isda eh.
Naaamoy niya kasi yung fish. Kala niya siguro ito yun. Yan. Ilagay na po natin yung ating barbecue.
Na napakabango, kaya naamoy ni Tipi.
Kasya naman ata oh.
Kasya nga ilalagay ko siya sa sides. Pero dito siya natin ilagay sa gitna. Ito kasi yung mabagang mabaga. Aapoy ito, wala tayong pang ano pala.
Ang tayong pwede dyan.
Pangwisik. Ayan o, yung kanyang mismong sauce.
Hmm.
Wala namang ano yan eh. Kasi pag may mantika, di po ba? Pag ano talaga siya. Ito na burn lang siya sa ano. Apoy. Kanina. Umapoy kasi. Kaya tinanggal ko. Kasi masusunog. Yung pakol kasi kailangan niya po yung medyo malakas.
Hmm. Kailangan bigla.
Bigla. Para masunog. Masunog talaga. Maluto, I mean. Yan ang tunay na mabango. Parang nag-crave po kasi kami sa ano, sa barbecue ulit. Yung nag-night market kami kasi nakakabitin pag sa night market po kasi ang daming nakapila, matagal din magpaluto. Saka syempre, limited lang rin yung bibilhin mo doon kasi medyo mahal naman talaga ang barbecue pag binili mo. Eh, mas mura siya kapag tayo talaga mismo ang nagluto. Bibilisan lang natin, panay ang biling para hindi po siya masunog. Si Tipi talaga, napaka-iskandaloso. Panay lang po ang biling natin kasi nag-aapoy po talaga ang barbecue. Yan, napakabango. Ha, bango. Hindi naman po ito masyadong matigas na part kasi liempo naman po ito. Ayan. Hindi pa, hindi pa. Bilingin na po natin. Isang biling na lang po ito at kakain na kami. Isang biling na lang po tayo. Yan po ay hindi sunog na sunog ha. Ganyan po talaga ang itsura kasi nung aming ano.
Sa marinate.
Ito lang ang <laughs> sunog dyan.
Sa marinate ka.
Ito kanina yung lumiyab, yung sunog talaga yan. Yung ano niya kasi, yung, ah! Masusunog yan dyan. Masusunog yan dyan. Dito tayo. Yung ano niya kasi ay dark. Dark na dark. Barbecue sauce.
Pwede na yan ako.
Ah.
Pwede na.
Konting-konti na lang po, mga one minute. Kasi pinahiran ko ng ganun yung ano ulit. <laughs> Pinahiran ko lang ng additional sauce kasi yung isa. Eh, ito pwede pa dito yan, oh. Para matuyo yung sauce niya. Ito po ang medyo ano, oh, nasunog kanina itong kasabay niya.
Hmm.
Ay, taba pala no, medyo ano.
Hmm. Ayun na liliyab. May kumulo mantika.
Ah, kasi lumiliyab nga po.
May taba, may mantika.
Oh, yun nga. Napakabango! Iba talaga ang bango ng barbecue. Ayan. Okay, tama na to, Dad.
Hindi mo na eh.
Ano na siya? Hindi naman natin kailangan sunugin ang ating ulam.
Ayan, hiwain po muna natin ang ating mga barbecue para naman madaling ngumata.
Wow! Bite size ba yan?
Bite size pa yun, no?
Pero hindi yata bite size na.
<laughs> Ba't kaya binabite size pa natin, no? Para maganda lang ang ano, presentation. Kasi ang lalaki naman ng hiwa eh. Tikman nga natin. Siyempre gusto ko matikman. Ah, para madaling alisin yung may sunog. Maganda maliliit. Kanamit! Bagay na bagay sa sausawan natin mamaya.
Suka toyo.
<laughs> Suka toyo lang. At saka ano, sibuyas. Ano pa ba?
Kalamansi.
Uh, tayong kalamansi. Bahala na si Daddy sa sausawan. Si Otep may Mang Tomas yata.
Ay, oo, may mga tumas pala tayong Ah.
<laughs> Bumili, bumili ba siya? Hmm.
Naglagay doon sa cart.
O, yan ang masarap. Mang Tomas. Mmm, naaamoy, naninibi. Ay! Titi!
<laughs> Hindi na nakatiis ang loko.
<laughs> Hindi na nakatiis. Umuulan po kasi kaya nandito rin sila nakasunod sa akin. Hmm. Yan. Konti na lang po. Yung ating pakol ay luto na rin naman. Kakain na po tayo. Ayan, kain po tayo. Nandito na po ang ating pakol.
Kain tayo!
Ah, nakakamis ang pakol. Nung si Daddy D ay nasa team dagat, may pa isa-isa yan sila talagang pakol eh.
Mmm, sarap.
Tang, ito Tang.
Kain po. Kain po. <laughs>
Thank you Lord for this food.
Kain tayo. Kain po.
Ah. Siyempre may karne tayo Tang eh. Bago pakol lang.
Kain tayo sa gitna ng kalamigan.
Malamig po ngayon.
<laughs> Lamig. Dati, kakain sa kubo dahil sobrang init. Ngayon, aba.
Sobrang init ngayon, oh.
Pakol-pakol.
Ang aming kanin ay buo-buo. <laughs> Lamig na kanin po kasi yan.
Hindi na nakuhang maligo. Sobrang lamig. <laughs>
Tingnan niyo po yung aming kanin, mga buo-buo. Tikman nga natin ang pakol, mainit pa ba? Tang, oh, tikman natin tang. Nakakamiss to eh. Napakasarap ng laman po na to eh. Ginagayat ko kasi kanina, Tang. Tanggalan ko sana ng bituka.
Tigas yan.
Ayaw tumalab po nung ano. Ayaw tumalab nung kutsilyo ko eh. Nagbabounce. Yun, o Tang, oh, meron tayo.
Parang balot na no.
Kapal nga, Tang. Grabe. Kailangan pala siya talagang sunugin.
Parang katad.
Kailangan lang ito may sausawan kasi hindi man natin nalalagyan ng asin. Oh, sarap. Malasa rin ang laman ng pakol. Doon po sa mga nagtatanong noon pa kung ano yung lasa ng pakol.
Lasang isda.
Lasang <laughs> isda. Pinakatamang sagot, lasang isda. <laughs> Normal na uh, lasa po ng isda.
Hmm.
Pero ano ba yung kalasa niya? Yun ang ibig sabihin.
Malapit.
Yung malapit sa lasa niya. Hindi naman siya kasi kalasa ng mga bangus tang, no? Ano siya? Uh, kasi medyo matigas po yung laman niya.
Hindi.
Firm. Hindi matigas, firm. Buo. Hindi naman siya lasang tuna din, no?
Hindi.
Iba rin siya eh.
May distinct siya.
Ah, basta! Bala na po!
Siyempre, ibang tsura niya, iba rin, iba rin ang lasa niya.
<laughs> Iba lasa niya.
Mas try para malaman.
Maano talaga siya? Parang ma... Ano ba? Tang, oh. Tang, oh. Butasin na natin. Ayan, tang, oh. May tiyan naman yan, eh.
Pait ba ito ng pait?
Pait siguro, tang. Kunti naman ang bituka niya. Maliit lang, oh. Ayan, oh. Alisin natin ng laman, tang. Ay, ng balat, tang.
Ah, yung kalislis na oh.
Ha?
Hmm, sa pala salsa.
Ilang araw, reklamo ay mainit. Ngayon naman, reklamo malamig. <laughs>
Oo. Hmm, laman. Laman ng karne.
Sarap ng taba eh.
<laughs> Kaya, kaya nga, nakita ko, taba ang kinakain ni tata. Kaya sabi ko, laman, tang, laman. <laughs> Talaga masarap, tang, ang taba, tang. Promise. Ito, tang, oh. Ito na yata isa, tang. Ano pa dito, oh. Hindi na kasi ito masarap pag hindi bagong luto, eh. Kailangan kainin na natin ng... <laughs> Kailangan ko kainin na natin talaga ito lahat.
Hindi mo ano yung mga ano.
Tumitigas po kasi ang laman na to. Pag ano na siya, halimbawa, mamayang gabi, na-testing namin yan dati, di ba Dad, no?
Hmm.
Parang ano na siya, nagiging tostado. No, hindi mo maintindihan.
Itlog.
Tumitigas. Kaya kailangan, masarap po yung ganito, yung mainit-init pa siya.
Yung malaki na yan, binabalatan yan eh.
Hmm.
Binabalatan nga tang.
Pagka pipilit nyo, nabalatan, saka yung sisigang.
Hmm.
Sige, ano, sisigang namin.
Mm. Pero binabalatan siya gamit yung ano, long nose.
Hmm.
Hmm.
Lalo tapos bago hawakan ng lungat, bago hilahin ah.
Hinihila siya.
Matibay ng balat na eh.
Protection ng pakol ang kanyang balat. Tira pa tang. Huwag kang mahiya sa taba tang. <laughs> Si Otep talagang ayaw yan ng taba tang. Tingnan nyo.
Makabaliktad.
Baliktad kay ni <laughs> Lolo.
Baliktad. Dapat pala, pagka kinuha niyo yung ano naman, ihiwalay mo na yung taba.
Lala.
<laughs>
Masobra naman si masobra naman si Lolo mo ng taba.
Baka maibad lang si lolo mo niya.
May blood ba si Lolo sa taba niyan? Hindi ka pa nagkanin, anak. Ang dami pang kanin.
May blood na eh.
Ayan po. Kami po ay magpapapak pa. Ang dami pa namin kakainin. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aming channel, sa mga patuloy na nagpapatuloy. Ayan, nakakatuwa naman po yung panahon ngayon. Kabaliktaran po ng mga nakaraang araw, mga vlog namin, na para kaming naliligo sa pawis.
forty-two degrees.
forty-two degrees po dito, sobrang init. O ngayon, pinalasap naman po kami ng ano, ng lamig. Ayan, thank you so much po.
Hindi.
Pa-follow po ang aming mga Facebook account.
Hindi nga ako makapaligo ay malamig.
Yeah, si Tata nga po naka ano eh, walang ligo-ligo ngayon eh. Ayan.
Hmm.
Pwede nyo pong i-follow ang aming mga Facebook account, Dante De Dios at Josephine Guansing De Dios. Ayan, thank you so much po.
Bye!
<laughs> Salamat po, panood.